Ito. Ng kung bakit nag-alboroto itong si Congressman Richard Gomez. Ah, nangyari pala ito matapos na masira ang isang flood control structure sa distrito niya.
Mhm. Distrito niya, oo.
August 25, nitong taon lang ito ah.
Oo.
Mukhang mainit. At ang sinasabi, <laughs> oh, at ang sinasabi ho ni Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy, siya yung nagreklamo eh.
Sa Matag-ob Leyte, sa Matag-ob Leyte, oo. Mhm, mhm.
Ang kanyang sinasabi dito ay, eto ha, babanggitin natin yung exact quote.
Mhm.
"Like our neighboring towns in the 4th District, we face constant flooding, threatening our homes and our livelihood."
Mhm.
Siguro pati mga biik dyan at mga baboy, mga baka, di ba?
Oo. Mhm. Mhm.
Namimigay tayo ng mga biik at inahin.
<laughs> Oo.
Tapos, ito pa sinasabi niya eh. "Despite limited support from our district representative, we continue to persevere through discipline and resilience." Oh, wala namang binanggit na masama tungkol sa kanya si Mayor Tacoy eh.
Oh. Mm. Oo, kasi yun nga nangyayari po ngayon, naglabasan yung mga issue sa flood control. So lumalabas talaga yung mga ating mayor karamihan, eh kawawa, walang alam. 'Di ba? Kaya ito naghihinaing siguro, 'di ba, ng lack of support during flooding, 'di ba? Yun ang kini-criticize niya, 'di ba?
Oo.
So pinaalalahanan, 'di ba, ng NUJP si Kong, no?
Oo.
'Di ba? Yung mga tanong po ng ating mamamahayag ay isang normal journalistic process po 'yan. Magtanong.
Wala akong nakikitang indikasyon na kumbaga, 'di ba ang tawag sa atin 'yan?
Mhm.
Ops. Wala akong nakikitang indikasyon na ops doon.
Wala eh.
Oo.
Oo.
Dahil kongresista ka at kagaya ng ibang kongresista, tatanungin ka rin namin kung ano ang reaksyon mo diyan.
Kasi
Oh, di ba?
oo.
Oo.
Siyempre, 'di ba?
Inyo ho ba yung Oo.
Public ano ka, ano eh, public servant ka, open ka sa publiko, 'di ba?
Yes. Oo. Inyo ho ba yung flood control project na yon?
Mm. Totoo ho ba?
Ay, halimbawa, kung ako lang si Congressman Gomez, sasagutin ko rin yan.
'Di ba? Mm.
Oo, akin yan. Eh, nasira ho eh. Ipapagawa natin uli yan. May mga nakalaang budget dyan.
Mm.
Hindi natin alam kung kailan magkakaproblema yan.
Mm.
Pero anumang oras po, nakahanda ang gastusin dyan para isaayos yung nasirang bahagi na yan. Ano ba namang sumagot ka lang ng ganyan?
Oh, paliwanag lang naman eh, side mo, 'di ba?
Diba?
Kasi nakuha na yung side ni Mayor na nag-aakusa sa'yo, 'di ba?
Oo. Oo.
Parang sasabihin na naman, Mayor, eh, totoo ho ba tong sinasabi ni Mayor ng Leyte na Kulang po suporta, sira. O di magkakatanungan din.
Ay nagkakamali ho siya dyan. Siguro, ang kanyang binabanggit ay dahil yung kadikit na bayan ay mas marami, ipagpalagay natin ako si Congressman Gomez ha, ay mas marami ang nauunang dumadating tulong buhat sa aking tanggapan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Huwag ho siyang mag-alala dahil kasunod na ang kanya.
Hmm.
Ano ba namang magsalita ka ng ganyan, di ba?
Hmm. Oh. Para alam yung side mo.
Di ba? Oh.
Oh. Pabor sa'yo eh.
Arrogante.
Oo.
Walang pinagkaiba dun sa mayor.
Parang ano eh, parang ibig sabihin, parang ito na naman yan, no?
Oo.
Ibig sabihin, yung mga mag-i-interview sa kanya dito, mga kilalang personalidad din na anchor eh. Bayad to.
Walang binatbat itong si Congressman Gomez kay Congressman Lean Leviste, idol.
Oo. Di ba?
Wala, ano.
Oo, iba eh, iba.
Ayun, kabago-bago yun. Nagpinatunayan agad niya na kaya niyang gawin yung kanyang sinasabi.
Kaya pala, di ba?
Oo, oo, oo.
O, may ganun kalakaran. Bakit sa tagal ng Kongreso, ba't hindi lumalabas yan?
Ba't hindi, dapat pala siya, ginaya na lang niya si Congressman Lean Leviste.
Mhm.
Ah, may sira pala yan. Sige, bibit-bitin ko yung contractor dyan.
Mm.
Magpaliwanag ka sa mga reporter.
<chuckles> Oo.
Ikaw gumawa niyan eh.
Oo, anong nangyari dyan?
O, di ba?
Nasa iyo lahat ng pondo, ah.
<laughs>
Binigay niyan sa mga kontrata.
Ay, anong ginawa niya? Imbis, yung tagapaghatid lang mensahe, yun ang kanyang binanatan.
Oo.
Ika nga, kahit anong lala ng away ng mga sindikato o ng kahit na magkakalabang mga grupo dyan, meron tayong tradisyon.
Mm.
Don't kill the messenger.
Mm. Don't shoot.
Don't shoot the messenger, di ba?
Di ba? Don't shoot the messenger, boss.
Oo.
Yan ay trabaho ang ginagawa nila, di ba? Ika nga ng NUJP, yan ay
Oo.